Ayan, Lods. Nasintada na natin, Lods. Magpoporma naman tayo ngayon ng ano, poste. Kita yung mga Lods. Yung mamaya bubuhusan namin yun. Nakikita yung mga Lods, yung mga ginagawa namin mga Lods ha. Ayan. Ang mga buhay ng construction worker. Salamat po sa lahat na nagpa-follow, nagsha-share. Salamat din po sa mga OFW na nagbigay sa akin na naman ng star. Salamat po mga Lods. God bless po sa inyo. Sana wag po kayo magsawang magsuporta sa YouTube channel ko, saka sa Reels, sa FB ko. Salamat po sa inyong lahat. God bless po. Boss Rico mapagmahal. Yan. Mapagmahal po sa construction worker. Ayan mga lods. Kita niyo mga lods. Ha. Ayan. Tapos na namin ang asintada. Ngayon naman pupormahan ko to. Tapos mamaya bubuhusan namin po yun. Kaya, salamat po sa inyong lahat ha. Ay, gago. God bless po. Boss Rico mapagmahal.